Naiyak na! Ba't ka naiyak?
Bata lang, bata lang ako. Kaya pakinggan ko lang siya parang, it's like I waited my whole life.
Ay, so... Oh, love you!
Love you, thank you, yeah.
Happy? National. Are you excited?
Yes.
Ay, sus, are you happy?
Yeah. Bawal lang umitim.
Yes. <laughs> Yay. Grabe yung traffic. Ay, sis. Ayan na. Ayan na. <laughs> Happy, happy ang bata. Yay! Ayan na, oh. Field entrance only. Ang ticket namin ay official platinum.
Let's go, Chris Brown, see you.
So, hmm.
Thank you, my love.
Okay. <laughs> Benta ko yung ticket kaya.
No! No!
<laughs> Yay! I love, go!
Oh, dito.
Hi!
Uh, sir? All right.
Yay!
Let's go. So where's the...
Yay! Ay, bilis! Baka mawalan ka ng sign! Yan na. Lungkot niyan kanina kasi late kami nakarating.
Oh, grabe, ang daming merch. Chris Brown, lahat yan.
Ang dami mo naman binili.
<laughs>
Ay, sus! Happy?
Super.
<laughs>
Saan pa tayo? Ah,
Give, give, pakita mo! Pakita mo.
meron akong, meron akong uh, regalo sa Pasko from Baba.
Gift ko na yan. Sabi ko kasi sa kanya,
Ako na, man.
ako lahat dito. Kasi gusto ko siya mapasaya. Ayan.
Oh, may beer.
Kaya ganito yung itsura ko. Yung sakit ako.
Ano kumain? Oh, you know, you know, you know.
Nasal. Ayun na!
<laughs>
Meron ka na, di ba? Ba't nagtuturo ka pa?
Wala, wala, wala. Hindi, kaya nga, oo.
Ay, ganun.
Ako na, ako naman na to.
Hanggang dyan lang ako, ha? two hundred forty dollars din yan, ha?
<laughs> Ang cute ni Baba, pagpasok ko dito, sa sabi niya, oh, ako na to ha, ayan na yung akin ha.
<laughs>
<laughs>
Mahal kaya, two hundred forty dollars. Wow! This is huge! Wow! Pero hindi kami dito. Eh, pababa na kami. Ang dami-daming dala. Wala silang bag. Yes. Woo! It's kinda cool. It's chilly.
Ang lapit namin. <laughs> Baba, thank you.
<laughs> Welcome.